Pogi! What's up?
Yo, what's up? Welcome, welcome sa Barcelona, Papa. Naman, kumusta? Kumusta biyahe?
Yo, what is up guys? Good morning! Astig ka ba? Hindi, joke lang. Isang mapagpalang umaga sa inyo mga kapatid. Napaka-blessed day ng araw na to, no? Ang ganda ng weather. Kakagising lang namin, nagwawalis lang si Monggi, konti. Then, ngayon yung araw na pupunta tayo ng Barcelona, Spain, no? Pangatlong araw ng bakasyon namin. Sa mga bagong nanonood sa akin, welcome sa inyo. Kung astig ka, subscribe mo na ako para astig ka, di ba? Then, sama kayo sa biyahe namin, man. Outfit na natin, G. Baka mag-M B tayo sa airport mamaya. But anyways, nasa loob, di ba? Ha? Okay, sa'yo. Aalis namin ni Ari Monggi, man.
Kami sa Barcelona.
Ay, paano ba yun?
O, paano?
Hola, papi!
<laughs> Kaya, ganun. Tara.
Tara, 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 tara.
Ito kami nakatira. Ito yung dating kulungan ni Rizal.
Oh, Spino. Hindi. Seryoso.
Hmm.
Gago. Hindi.
Sabi nila, see, sabi nila nakulong si Rizal dito.
Hindi nga. Dito.
See, sabi, na may kwarto siya dito. Pero ngayon, museo na siya. Sarap dito.
Tara dito.
Sarap. Kumusta biyahe niyo?
Sakto lang.
Masaya.
Hindi naman ano, hindi naman nasa.
Doon lang pagbaba, sabi, pagbaba namin ng ano, ng airport, sabi, putang ina, Cubao ba to?
Hindi naman.
<laughs> Para talagang Cubao.
Lalo na pag pumunta ka ng sentro, para ka nasa Tondo lang.
Ang gulo, maingay.
Tara.
Ito, sama mo nga ito pag lumabas.
Sino?
Chef!
Hi,
Daddy, pakita mo
Tropa.
hello po!
ito.
Wala. Si Renzi.
Magandang hapon, gabi, umaga.
Ito yung asawa niya, si Lian.
Makikigulo kami dito. Okay lang po.
<laughs>
Nasaan ba yung ilaw mo dito?
Touchscreen yan. Tsaka voice ano, sabi mo open the lights.
Bomba na.
Bomba na.
Kami inom, gagala ko lang sila sa ano.
Jay Ngani, bounce muna kami, Jay.
Nani, gala-gala lang.
Okay, let's go.
Dito kami sa apartment nila Papa Yul, no?
Parang natakot naman akong bigla din.
Then, hindi ko na alam kung nasaan ang pintuan kasi tatlo pintuan, G. Left and right and front.
So, ito yung ano namin, kusina, tapos may dalawang room pa.
Ah, galing. Ay, dito, dito tayo.
Oo. So, ito yung ano, disusi lagi.
Ah, ito yun. Oo nga, hinanap ko nga yung ganunan, hindi ka
Nice.
Yeah.
na eh.
Naka-lunch lang ako ah.
Sige.
Yes, sir.
Welcome to our journey.
Barcelona.
Barcelona journey. Yes.
Pag galing namin sa inyo, sobrang payat ko doon, di ba?
Oh man, ibang-iba yung itsura mo ngayon. Tingnan mo naman.
Di ba?
Tsaka ano,
Napaka, ano, <laughs>
Poging-pogi, tangina.
parang stress.
walang stress talaga dito. Pero seriously, ito, ano raw ito talaga ni Rizal before.
Man, dito raw kinulong dati si Doctor Jose Rizal sa, sa area na yan, G.
Ayan, meron siyang ano doon.
Way back uh, ten thousand B C.
Hindi tuloy kami nakabili nung gusto namin camera kasi hindi pa daw naalala.
So, man, bibili ako ng camera.
Ah, oh.
Ngayon, kaka-release lang siya ng Insta three sixty.
Mm.
Wala pang dumadating sa Zagreb.
Ang ganda pa naman nun.
Sobrang latest niya. Ang ganda nun man, dinidikit lang sa
Gusto mong tumingin?
Bili mo lang.
mata, ganun oh.
Oo. Se?
Oo, <laughs> gagi.
<laughs> Gusto mong tumingin dito, diyan ako nabili sa ano. Meron daw siyang mga gulay-gulay. Para sa ano niya.
Ooh.
Para palabasin niya bukas.
Para sa talent.
Mm. O dito tayo para may medyo konting view.
So, may mangyayari kasing event bukas, no, sa asawa ni Papa Yul.
Yeah.
Ah, ano yun? Mutya ng Mutya ng Barcelona.
Barcelona.
Inang
Tangina.
Inang Mutya, yan.
mutya ng
A-attend kami doon. Inang Mutya ng Barcelona. A-attend kami doon bukas.
Yeah.
So,
share namin ng malala.
Maggugulo tayo doon.
exciting, G.
Sobra. Hindi uso dito yung ano ah.
Alin?
Yung patram-tram. Pa, pa-bus-bus. Uso dito lakad.
Oo.
As in.
Lakad.
Lakad talaga.
Enjoy talaga, ano.
Maglalakad.
Medyo
Welcome to Barcelona, baby.
Kung medyo maaga-aga pa, sa ano sana, sa Barceloneta. Sa dagat.
Barceloneta.
Pero maganda dun sunrise.
Kasi ano, late na rin eh, no?
Oo pa.
Kaya iniisip ko, pagbaba namin ng airport, tapos magbabas kami, sobrang pila.
Mm. Sobra.
Tapos titake pa ng ticket.
Mm.
Hassle pa, ang daming tao.
Yeah. Hindi, magkano yung binayad niyo sa ano?
twenty-seven something.
thirty-one.
So, pwede na.
thirty-one.
thirty-one? thirty-one, oh, thirty-one.
Ah, may extra ano siya. <laughs>
Batang hamog lang dati, ngayon pag-gala-gala na sa Barcelona. Oh. <laughs> Akalain yun, flat talaga ang mundo.
Yaman, syempre.
Kaya tumatanggap yung mga yan ng walang papel.
Yeah.
Mm.
Tangina na, ano. Welcome to Barcelona, baby.
Lang yung pamalengkean nyo dito.
Mm, pag nandito kami, ang pinakaano namin, yung parang mga Mercadona.
Ah.
Parang Spar sa uh, Croatia.
Oo, parang Spar sa Croatia.
Pero pag gusto namin ng mga sariwa, pupunta kami ng sentro.
Sarap. Sarap mag-music beat dito man ah.
Ah, sa sentro. Ilang minutes papuntang sentro?
twenty-one minutes, twenty-five, mga ganun.
Metro din ang sasakyan nyo.
Metro or bus, pwede.
Ah, pero mas accurate yata
Para
Papa, dito tayo, Papa.
pagka metro eh.
ta- para talaga siyang
Ito
Kasi
Pilipinas.
yung, oo.
ikot-ikot na lang eh, no?
Ah, okay, gets.
Ayan naman yung Papa, Barcelona Sants. Diyan yung mga bullet train na parang papunta ng Madrid, papuntang
Aha. Ah, Madrid.
Ah, okay.
Alicante.
Mal maganda pala malapit sa inyo.
Ilang oras pagka papuntang Madrid?
See, Madrid two hours max.
Si, si, si.
Lapit lang pala.
Tapos ayun yung mga bullet na tumatakbo raw ng three hundred, four hundred ano.
Tangina, ang bilis nun.
Bilis nun.
Ah, uh, ayun.
Ah, ang metro talaga halos same sa Europe talaga, no?
Pero magkano yung ano, na na-check nyo na kung magkano yung
Sa sa Milan din ganito eh.
Mm.
ano, yung pamasahe papuntang Madrid?
Madrid, nakakuha kami ng forty dati.
Really?
Mm.
Papunta pa lang.
Dal ano yun, one person each?
Yes. Oo.
Pwede na rin, forty-four.
Meron pa dyan, pinakamababa. fourteen, fifteen.
Weh.
Metro talaga ilalim, no?
Oo. Oo.
Sa Milan ganito rin eh.
Tapos, ganito, kukuha tayo. Hindi pa kayo nakabili ng ticket nyo, no?
Ganito.
Hindi, hindi kami nakabili ng ticket.
Kasi kami may ticket kami. Card siya. Ito, pang one month na kasi to. Pero pipili tayo ng ano.
Hindi, pang ilang araw lang.
Ah, uh, ayan. Pag sinabing dias kasi, days. three days.
Days. Oo.
one, three days, ganyan. Ewan ko lang.
Oh, ito five days, so.
Oo.
Sige.
Sabay na kami.
Hindi, isa lang, isa lang. Kasi makokontrol tayo. Yan. Sa kabila.
Pasok!
Hindi kasi nagamit niya na.
Ah.
One month.
Kuha ka na lang ulit.
Okay lang yun. Hawa mo na.
Hindi umubra. Hindi umubra yung ticket. Pangakin lang talaga yun. Alin? Man, pupunta kami sa Filipino Village.
Ewan ko paano yung...
Yan o. Saan nakatira mga astig.
Yo, yo.
Hindi nung bago pala kayo dito, ang gastos ng ano nyo.
No, talagang tipid. Di ba magkano lang din yung budget namin, di ba?
Eh kasi syempre yung mga gantong katulad ng mga metro-metro, ganyan.
Yeah, yeah, yeah.
Nung pagdating namin, dagat kayo.
Parang ganito rin sa ano,
Dagat.
Or kung gusto nyo, Sunday magdagat tayo. Ng morning.
Pwede. As long as available ka.
Oo. Pagka pumatol si chef ng, ng Sunday off ko pa rin.
ganito din sa ano,
Sa Italy. Oh, nag-Italy rin kayo, no?
Yeah, yeah. Oo, ganito rin ang itsura, man.
Ito, kung nag...
Ganito rin yung mga metro, wala nga kami kakalala dun.
Yun, nung
Oo.
Travel, travel talaga.
nag-Italy nga kami, grabe. Three hours lang kami doon, puro pulis pa yung tinitingnan ko.
Eh, mas malala yung ginawa namin doon.
Oo, di ba no?
As in, wala talaga kaming kakilala. Doon talaga, mula
Oo.
Mula sa Trieste.
province ng Trieste hanggang main city. Travel talaga kami.
Ah?
Magastos sa pamapamasahe. Hindi katulad sa
Oo.
Diyan tayo sasakay, man.
Zagreb, wala talaga kahit saan mo pumunta.
Oo.
Mas convenient talaga doon.
Dati magkano ba yung...
Ha?
Nagmahal na nga siya ngayon eh. Dati itong card na to, parang last twenty pa. Ngayon nagmahal na siya.
Man, kakababa lang namin, man. Nasaan tayo, Papa?
Parallel.
Parallel.
Parallel. Nasa parallel world kami. Ang ina, imagine niyo. Ibang world na to.
Parallel, parallel, lilipat tayo ng... Ah, uh, ito linya... Linya tres to.
Aha.
Linya tres. Ito lagi yung pauwi sa atin.
Aha.
Lilipat tayo ng linya dos papuntang sentro.
Aha. Si, si. Andito na kami sa San A- San Anthony.
Anthony.
Yes. Yan, pag pinasok mo yan, lalabas ka na sa Pilipinas. Yes.
Yan na yung mga zombie.
Dito na kami, man. San Anthony na kami, man.
Mga Pinoy na lahat yan.
Welcome sa Barcelona.
Ito.
Oo nga, no. Tangina, ang daming Pinoy. Hindi,
Quiet na tayo dito kasi puro Pinoy na dito.
hindi ko in-expect na ganito na dito, man.
Ay, ganun.
Yes, Pilipino rin yung mga yon pero hindi mo ang ano.
Tangina, sarap mag-M B dito, G.
<laughs>
Mix na rin talaga tao dito, no? Ay, inuman, no? Pilipino. Pilipino ba yan?
Ah, teka lang, babatiin ko lang itong mga brother ko. Wala doon. Wala.
Magandang gabi po.
Magandang gabi po.
Nakuha ko na yung brother ko. Ay, kay Junjun.
Pwede pala yung inuman dito sa kalsada na.
Tingnan mo naman ang inuman.
<laughs>
Parang Pilipinas lang talaga yan, G.
Nasa kalsada lang yan.
Man, parang setup ng Divisoria to, man. Tapos pag lumabas ka dyan, man, puro talaga Pilipino, man. Like, I mean, like, speechless ako, man. Sobrang speechless. Ay, bro, sorry. Speech, speechless ako sa...
Escape ko nandun, oh. Ano?
Oh, may skate dito, ah. Penny. Hello!
Busy busy ka pa talaga.
Sasabak na yan bukas. Mukha silang Pinoy, pero puta na.
Ngayon, pageant lang ang pinoproblema ni ate ngayon.
<laughs>
Oh.
Ay, thank you.
Samantalang dati.
Samantalang dati, nasa Croatia, ang dami mong iniisip ngayon.
<laughs> Pageant na lang.
Pageant lang.
Pageant, pa-pageant, pageant na lang. Grabe.
Ganyan dito sa Barcelona.
International, international pageant.
Ano, ano, ano tawag sa budget nyo na event bukas?
Inang, Inang Mutya Barcelona twenty twenty.
Panis. Inang Mutya, Barcelona.
See you there.
Sampak muna yung sampak. Sampak. Apak.
Aray ko.
Pak!
Ah,
Apak! Apak! Ah!
<laughs> praktisado ah.
Bago may Pilipino dito.
Hindi ako ng memory ko kasi
Ah, sige, sige.
Sige, bumili tayo.
wala akong memory for tomorrow.
Kamusta nga ba ang Barcelona sa gabi?
Mm.
Napakasigla man. Is,
Gusto niyo saglitan natin yung Sagrada?
Oo, tingnan natin.
pwede naman, tara.
Wait lang.
Basta kaya mo pa.
Sige na, tara na. Wala naman.
Speechless ako man. Hindi ko in-expect na ganito dadatnan ko dito man. Solid pala rito sa Barcelona, G.
Tignan mo dyan, lahat ng
Oh, it's open?
Man, time check tayo, mag-aalas nuwebe ng gabi dito sa Barcelona and maghahanap kami ng makakainan.
Mga kakainan food.
Actually, marami namang kaka- makakainan dito.
Yes.
Nakikita ko, pero dadalhin tayo ni Papa Yul sa kung saan, no?
Sa masarap.
Yes, sa may tinatawag nilang Barrio Fiesta.
Barrio Fiesta. Doon tayo pupunta, G.
Mukhang ano yon. Mukhang madami-dami tayong makakain doon kasi piyesta.
Actually, yung bulalo, kaya na natin yung isa.
Hmm. Isa.
Oo.
Ay, na, hindi, mahina lang ako.
Kasi solid yun.
May kanin ba doon?
May kanin, oo.
Kakanin tayo, G. May hawak akong camera, alam nilang turista ako, no?
Oo naman.
Hindi, vlogger ka lang din.
Ah, dami naman din vlogger dito.
Grabe. Hindi ko talaga in-expect na ganito kasigla ang Barcelona at ganito karaming Pilipino sa Barcelona, ano?
Dito tayo. Yes, tawid tayo.
Oo, ano.
Isang kanto doon, tapos sila. Dito na yung kila Francis.
Malapit lang pala talaga sila rito.
Oo. Kaya nung nasa sentro ako, non-stop yan. Pag, tu- pag tumawag na sila, asan ka?
<laughs> Inom.
Sa bahay. Baba ka, nandito ka ba sa tapat ng bahay?
Saan ba yung Barrio Fiesta? Ayun, no? Barrio Fiesta, oh. Okay lang, okay lang ba mag-video dyan, Papa? Mga Pilipino yan, G. Kita nyo naman. So, dito tayo kakain sa Barrio Fiesta. Simple lang siya. Hola.
Hello po.
Amoy piyesta ha.
Oy!
Makiki ano po kami, makikipiesta kami.
Amoy piyesta.
Ay, tuloy po kayo. Hello po.
Okay lang.
Dito po kayo sa baba, sir.
Wala sa taas.
Ako na po eh. Mami, wait lang po. Tatapusin ko lang itong...
Panis, magbubulalo tayo ngayon.
May bulalo pa kayo?
Yes po. Hi, sir. Taga saan, sir?
Bisita from uh, New Zealand.
Wow! Oh! Tagalog po siya.
Yes.
Ah, uh, ano na sila? Uh, Dutch na sila. Ito sa, yan, ito ko na sa, yan, yan.
Ayun no.
Ayan.
Anong marirecommend mo dito, pare?
Ah, okay.
Bulalo ba?
Bulalo.
Wait lang, kuya.
Okay, bulalo tayo. Bulalo, diskarte.
Tapos yung bulalo.
Ano yung chicharon bulaklak?
Chicharon bulaklak yung galing dun sa isaw. Goods din yun.
Uh, bulalo sa chicharong bulaklak.
Teka lang, hindi pa nga eh. Namimili pa nga ako eh.
Mi amor, eh?
Woo!
Wala, may dinuguan din sila oh.
Pang isda. Sa Croatia walang ganun talaga.
Man, wala. Walang ganyan sa Zagreb, man.
Seryoso?
Kaya provecho.
Ano ba yung pakbet?
No, ginatang isda, kuya, yun na isang buo.
Oo.
Talaga, fresh. Ang daming kalamansi. Kalamansi.
Hindi, meron pa yan.
Ano, ang daming ano.
Bibigay pa sila.
Meron kaming calamares and lumpia.
Hot daw siya, pahingin yelo.
Uy, astig to.
Calamares and...
Name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Our Lord Jesus Christ, thank you po sa biyayang ito. Naway basbasan niyo po ang pagkain sa gabing ito upang magbigay ng lakas sa aming pangangatawan. In Jesus' name, Amen.
Amen.
Man, kakatapos lang namin kumain, oh. Bulalo, spring roll, and calamares.
Oh my gosh! Loaded, grabe.
Dito kami sa Barrio Fiesta. Kita nyo naman yan. Pinoy na Pinoy ang ambience. G. Andito yan <laughs> sa Barcelona. Ayan, dito kami sa Barcelona.
Ayan siya, oh. Yan yung mabait nating may-ari ng ano, ng Barrio Fiesta.
Salamat po.
Shout out.
Ma'am, tsaka tong isa, ma'am.
Shout out sa
Porfa. Gracias.
Barrio Fiesta.
Gracias.
Pag dumayo kayo ng Spain, Barcelona, hanapin nyo lang tong Barrio Fiesta.
Si Sir Renz.
Recommended sa Filipino food.
Yes.
Nice. Ay. Astig ba kayo?
Pa.
Seryoso yun?
Akala ko
Oo. Ikaw na, bahala ko na, Papa.
Hindi nga.
Thank you.
Mang.
Ingatan ko to, ha? Thank you.
Bye-bye.
Thank you po.
Papa Yul, nasan tayo ngayon?
Ano kaya?
Nasan tayo?
Ano kaya? Ano kaya meron doon? Bakit niya inano yung ano mo, ano? Hindi, meron daw siyang na ano, nakitang something na ano. Let's see.
Baka swerte nga.
Time check tayo, alas ten, ten oh five. Dito tayo sa Barcelona, parang ito.
Saan tayo punta? Sagrada tayo.
Lalagalag.
Sagrada.
Tara. Ibili lang ako ng...
Pupunta kami ngayon ng Sagrada.
Ibili lang ako ng ano. Wala kayong gusto?
Yan nag-aaral si Jose Rizal noong ten thousand B C.
Before Christ.
Ah, ah, parang nas-, nakikita ko na yung sinasabi mo.
Ang cool nga naman ng ganyan, hawak mo lang siya, no?
Man, dun, dun ginanap yung ano ni John Wick, no? Nakikita niya, oh, may chongke ah.
Marami yan.
Nakikita niya ba yun, man? Dun ginanap, yun yung hotel ni John Wick, G.
Napaka-cool mo.
Ha? Pumunta kami ng Sagrada ngayon, man. Alas diyes na ng gabi, no? Punta kami sa Sagrada.
Ay, may, ay, ito na pala yun.
Burger King. And then, bingo. Dito na tayo sa Sagrada, mamin. Alas diyes na ng gabi, ah.
Ganda rin.
Ang ina, laki pala na ito.
Wala talaga siyang ilaw-ilaw, no?
Na, yeah.
Grabe itong Sagrada na to.
Pero hindi pa rin tapos.
Tangina, ang hirap naman tapusin yan. Itsura pa lang.
Pero ngayong twenty twenty-six daw, matatapos na siya. Alaska Martin.
Grabe, no?
Yung architect niya namatay na raw. Hanggang ngayon hindi pa tapos yung
Hindi, sobrang complicated naman kasi talaga ng itsura, man.
Huwag ka, Papa. Merong, merong, merong.
Magkano ang ticket niyan, kuya?
Um, dito kapag first week ng buwan, pwede pumasok.
Grabe, sarap siguro pasukin sa loob niyan. Parang kakaibang mundo siguro yan.
Pero konti lang.
Drawing si?
Dito si nag-drawing si Daniel Padilla.
Nag?
Hindi niyo ba napanood yun?
Sa Barcelona. Dito siya nag...
Ah, dito ba yun?
No.
Dito umupo si Kathryn.
Dito, dito sila umupo nung nag-propose yung ano.
Ang ganda dito, men.
Napanood nyo ba yung Barcelona ni Kathryn tsaka ni Daniel? Putang ina man, dito ginanap yun.
Ah, dito.
Nandito ako nun. Kita nyo yan. Sagrada yun man. Tangina dito ginanap yun man. Tagahawak nga ako ng camera nun eh.
<laughs> Sayang may kahit may sinama ka sa mga tropa.
Oh.
Kahit si ano lang, si long hair.
Oh, Nicolot.
Oo.
Wala eh. Hindi sabay kami ng bakasyon eh.
Hindi.
Oo.
Sayang yun.
Tang ina, grabe yung view pala rito.
Dito, Papa, mas okay dito.
Papang.
Sige, sige. Kuhanin mo lang. Mas maliwanag, no?
Dito tayo. Hanap tayo ng magandang angle, G. So, nandito pa rin tayo sa Sagrada Familia, Barcelona, Espanya.
Yan, yan, yan.
Si? Si.
Dito siya umupo. Dito siya nag-propose.
Ah, si Daniel.
See?
Si, si, si.
Yan, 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 yan. Yun, Papa. Solid yan.
Ang ina man, ang ganda naman dito. Pang kuha mo nga kami ng ganito dito ba?
Umupo ako doon. Lunch break.
So, dito ka talaga nagwo-work nun. Ito talaga yung spot mo.
Dati, ito yung pinaka-main ko. Dito na maghiwa-hiwalay yung mga ano, mga kanto ko.
Tangina. Man, sa picture ko lang nakikita dati to, man. Ngayon, nandito na ako, man. Diba? Napaka-bless natin kasi pinagkakalooban tayo ng Panginoon ng ganitong pagkakataon.
Dati gusto ko umupo tayo.
So, para ka makapasok dyan, kailangan mo pala ng ticket, no?
Yes.
Kaya nga hindi ko makita yung scanner ko.
Yung loob niya.
In- nai-imagine ko parang na ibang mundo sa loob dyan, ano?
Diba? Sobrang ganda. Tapos, may mix siya ng mga ibang mga kulay.
Oo, oh, sa bagay, church.
Meron ditong spot na hotel, uh, para sa restaurant. Kalahati ng Sagrada, maano mo siya.
Dito kami man, Sagrada man, napakaangas, oh.
Oo, oh,
Weh,
Against the light yung ano niya.
against?
solid dito man.
Capture ko, tapos scan mo na lang.
Damn. Look at that. Look at that. Damn.
Kamusta daw, sabi ni Papa Jerome. Wala eh, hindi pa siya nakasama ngayon kasi soon.
Ooh! Kaya nga. Uy, si Master Alvin, ha?
May balita nga kay Master Alvin eh, nabanggit niya eh.
Oo, papunta na dito yun.
Dito daw ba?
Dito, rekta dito yun.
Tangina. Sama-sama na naman ang geng-geng. Ito pala yung harap ng Sagrada, man.
Ah.
Tangina, grabe to, man. Nakaka-amaze sa personal. Ano kaya tsura, man? Damn. Bruh. Likod pa lang pala yung nakita ko.
Tapos ako,
Man, grabe to, man. Parang nasa ibang mundo, G. Nasaan tayo ngayon?
sa Sagrada pa rin.
Dito kami sa ilalim ng Sagrada, man. Kita niyo ba yung paligid? Opa, Frosty?
Puro si pardon man.
Solid dito. Pardon? Hola, papi. ¿Cómo estás?
Tuloy-tuloy na yan hanggang matapos yung kanta ko.
Oo.
Dito ko sinute yun kasi pag uh, mag-ano,
Mama.
Mag.
nagpo-fall tong mga to.
Dahon.
Oo, ito puro dilaw to.
Ganda rin dito di oh.
Yeah, autumn.
Mm.
Dito kami ngayon, man. Pauwi na kami. Naglagalag kami sa center, no? Ng Barcelona. Then, pauwi na kami sa bahay nila Ulysses.
Ah,
Solid na gabi to, man.
Mm.
First day pa lang.
ito street to.
First day pala, solid na.
Man. Alas. Oof. Anything, man. Okay lang ba mag-film?
Ako naman.
Man, dito kami sa shop ni Ulysses, man.
Yeah.
Man.
Mga bisita, no? Ano gusto mo?
What's your name?
Tama. Tama.
Toma.
Toma. Oh.
Ah, what's it Toma? Oh! <laughs> Nice. <laughs> Yung ba ako sa'yo?
Mox, yan ang project mo ngayon. Natulungan si Ate Carol. Hindi pwede, hindi ka matutulog hanggat di tulog si Ate Carol. Dito na kami sa bahay ng tropa, man.
Pwede yan. Ala, alam mo, naalala ko yung nag-project-project.
Yan yung mga gagamitin para bukas, oh. Fresh na bangus. Gumagalaw pa yan. Ito.
Dati ka na magagalit na ubusan ng battery yan.
Ito yung naubusan ng battery, oh.
Na full charge mo to?
Asan yung charger na ito?
Full charge na nga.
Okay.
Tapos ito pa oh. Lalagyan pa ito ng mga gulay dito. Yan.
Asan na yung ano? Saan sasaksak to?
Tapos ito, nagtatanggal kami ng ano, palabunutan.
Saan yung extension?
Hindi, hindi pa ba ilalagay yung gulay?
Alam nyo ba, pag nabunot kayo, one five. one five euro. Pag nabunot kayo, ayan o. So ito yung susuotin natin bukas. Tangina. Kailangan manalo talaga si ate bukas. Hindi pwedeng hindi.
Hindi, hindi.
Mm.
Magagamit tayo.
Kailangan mabunot kami dito sa first prize na to. <laughs>
Sa isang ganito, one thousand five hundred euro ang premyo.
Dapat pala pinatapos na Jojo, no? Daddy.
So ngayon, tanggalin yung mga stapler na ito, tapos imimix, tapos papalabunutan. Puta, ang dami na ito.
Dito lang sa ulo pa.
Pag nabunot tayo, swerte natin. one five.
May laman pa ba ito?
So, mag-aalas dos na. Busy pa kami. Yo man.
Mga
Good morning. Actually, alas dos na ng umaga. Busy-busy pa rin ang mga person, no? <laughs> Tatay pa na.
Yo, what's up? Tatayo pa kami ng mga ano.
Si ate nag-ayos pa ng kanyang gown para bukas. Then, hanggang dito na lang siguro tong S S nyo. Hanggang dito na lang tong vlog ko, man. Kasi we are, you know, exhausted. You know, galing pa kami ng biyahe, rekta gumala. Center, Barcelona, then salamat sa pagsama. Mamayang umaga ulit. Isang malupit na event yung mangyayari mamaya, no? Um, Mutya ng Pilip, Inang Bayan, Mutya ng Barcelona. Inang Bayan, Mutya ng Barcelona. Anyway, yun yung mangyayaring event mamaya. So, abangan yun.